So, may bago tayong <laughs> problem kay minivan. Parang ito yung unang issue niya. Ay, hindi. Pangalawa pala. Pangatlo. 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 Ito, ayan, kung maririnig niyo. Tatahimik ako ha. Tatapat natin. May sumisirit, di ba? Uh, ang suspecha ko yung sa hose ng aircon. Hindi ko alam kung high or low pressure side, pero itumulong langis. Langis ng aircon. Yes, eh, aircon. Langis ng freon compressor. Freon compressor, aircon compressor. Ito nga ito. Dito. Yung tube na yan. Feeling ko kasi ito nakalimutan i-clamp dun dito or kumalas. Then paglubak, di ko sure, baka tumatama dito sa stabilizer. Yan, o, gagalawin ko to, lalakas. Oh. Isa pa. Ito siguro yung naririnig kong kalampag. Yan o, ganyan na ganyan na tunog eh. Oh, meron siyang langis na lumabas. Hindi ko na ginamit yung aircon, syempre. Then, kagabi kasi, napakalamig din dahil gabi, tapos maulan, galing kaming kay Love Ternate. Malamig na may aircon, walang problema. Kanina ko lang napansin sa garahe kasi tinitingnan ko yung hose. Ito, ito, ito. Ayan, may tumutulong tubig. Nakita ko yung tubig. Oh, normal naman yun. Tapos may isang basa. Kaso ibang garahe na to. Ibang part na basa. Then hinawakan ko. Tapos inamoy ko. Akala ko ihi ng pusa. Sabi ko, ba't hindi mabaho? Hindi naman siya A T F kasi manual tayo. Hindi naman siya power steering kasi A P S to. Hindi naman siya engine oil kasi malayo yung engine. Nandun yung engine eh. Hindi naman, lalo naman di siya transmission oil. Parang transmission oil. So ito na yun, confirmed. Kasi yung ginapang ko yung tulo, tinanggal ko yung may engine cover to, tinanggal ko. Ito yung tornilyo ng engine cover. So mas lalo kong nakita. Ito yun, oh. Ang langis yan, lumalakas. Wala na aircon to. Hindi ko nabubuksan talaga. No? Ay, ay, ay. So dapat pag kinabit to, pag kinabit namin to, try ko pa ayos bukas, kailangan Frank. Iwas na namin to. Etong isa medyo may space pa ng konti eh. Yun, dito nakadikit eh. Pero maganda niyan, ilayo na rin. Kung kakayanin, paano kaya lalayo? Or lagyan ng rubber.
Or kung kayang ilayo yan. Pero syempre hindi, <laughs> baka hindi nila ilayo yan kasi hindi na masisira, hindi ka mapaayos. Hindi ko madala kay Mugen kasi wala na rin warranty. Tsaka ang layo. Traffic. Dito lang sa malapit ko papaayos yun. Oh. Ito yun. Dito kumaskas yan ang kumaskas. Kaya nabutas. Ewan ko kung makita, kung mapakita ko sa inyo butas pag binaklas. Pero magpapakrimp tayo ito ng, ng hose. Feeling ko ano to yung high pressure side. Kasi may ano eh. Nakakrimp eh. Nakakrimp ng malala. Ayun oh. Nakakrimp ng malala. Alam ko pag ganyan, yan yung sa high pressure side. Yung malaking tube. Ito, maliit na tube. Or pwede rin mali ako. Ay hindi, tama nga. Yung maliit na tube nakakrimp pa. Hindi ata nakakrimp yung maliit na tube, para nakaklamp lang. So, shinare ko lang din to para check-check nyo rin sa inyo. Dapat to, to. Dapat to nakaklamp yan dun. Hindi natanggal yan. Dapat nakaganyan yan. Nadali na ito. Hindi natanggal yan sa lubak sa biyahe. O nakalimutan ibalik. Kaya sumasala dito sa, alam ko, stabilizer bar to. Stabilizer bar siya. Ay, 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 gastos na naman. Magkano naman to? Nagtatampo nga rin yung E G. Sabay-sabay eh. No? Pero napaandar ko na yung E G. So, yan po. Ito, clutch cable ata ito eh. Oh, clutch cable to. Di pa ako nakakabili ng reserva nito. Yan, ayan yung ano natin, aircon def. Mukhang kailangan na rin palitan. Ay, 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 ay. Ang lamig pa naman talaga nito. Iyan o. Lapit ulit natin. Narinig niya, no? Yan. So, check nyo din sa inyo. Baka nakadikit. Mga ilang months na ba to? Six months na sa akin eh. Mag, mag seven months na sa akin yung unit sa September fifteen. Wala na siyang warranty. Kaya hindi ko na rin mabalik. Eh kung ayusin man nila doon, gagastos tayo. Tsaka ang layo, ang traffic. Hanap na lang ako sa malapit. So yan lang po. Shinare ko lang sa inyo. Check nyo na din. Baka nakadikit yung hose ng aircon compressor nyo. Para maiwasan nyo rin yung ganito nangyari. Ito pala siguro narinig ko pag nalulubak. Pero alam ko hindi naman gumagalaw itong ano eh. Itong stabilizer bar. Alam ko hindi ito gumagalaw pag nalulubak. Di ko lang sure ah. May ano naman yun, ayun, may clamp yun dun eh. So pwede din ito, ganyan. Pero ang galing eh, no? Ayun, no? Kung saan siya nakadikit, Kung saan siya nakadikit, doon nagkabutas eh. Kasi nadidisrupt pag ginalaw ko eh. So nagkaskasan niya, nagkaskasan. Siguro sa vibration or what. Pwede rin luma na since uh, surplus tayo. Yan, paayos ko na lang yan. Update ko kayo kung anong mangyari dito. Tsaka paano ayusin, magkano gastos. Ano lang mga chongs. Ay ay ay, gastos malala.